Audrey, andito na ako. Pwede ka nang umalis.
Oo nga naman. Tapos na ang papel ng asawa. Caregiver naman. Bye, Eman. Hello, si Audrey to. Anong nangyari? Doctor said you suffered a mild heart attack.
Ay. So patay na ba ako? At ikaw ang anghel na nakikita ko sa harap ko.
Ang masamang damo, hindi madaling mamatay. Ang sabi ng doktor, no excessive emotions daw.
Ay. Actually, I've never felt any better. Ay, I miss this. Nakalimutan ko na. Masaya pala tayo. It's been a while.
Yeah.
Madam, wala naman sa'yong kasalanan tong cellphone.
Para saan pa yung cellphone kung hindi naman sasagutin?
Madam, relax. Kumalma ka, baka hindi pa naman tapos yung competition, no?
Alas nuwebe na ng gabi. Bukod sa isda. Sa tingin mo may lumalangoy pa ba ng alas nuwebe ng gabi sa laot?
<laughs> Actually, may point ka doon, madam.
Hello, Mang Rudy, asan kayo?
Eh, ma'am, nasa ospital po eh. Eh, inatake po eh. Pero, pero okay na po siya, ma'am.
Ano? Saan ospital?
Na, nasa ospital po, ma'am. Pero okay na po siya, ma'am. Baka lumabas na po bukas.
Mang Rudy, saang ospital?
Eh, ma'am, bawal po kasing dumalaw eh.
Bakit? Andiyan asawa niya?
Ma'am, kasi po, um...
Mang Rudy, sabihin mo sa akin kung saang ospital o kayong lahat sa akin.
Remember the time nung sinabi mo sa akin na you cannot live without me? <sighs> Nung nagsiswimming ako, yun lang ang tumatakbo sa isip ko. That was the only thing that kept me going. At alam mo, naisip ko, hindi ako pwedeng mawala sa mundong ito na hindi ako humingi ng tawad sa'yo. Audrey, I'm really, really sorry sa ginawa ko sa inyo ni Jenny. I know you've moved on with your life. And you're doing very well. I don't want to sound condescending. I want you to know that I'm really, really proud of you.
Thank you.
Oh my God, anong nangyari sa'yo?
I'm okay. Okay na ako. I'm okay. Okay.
Audrey, andito na ako. Pwede ka nang umalis.
Oo nga naman. Tapos na ang papel ng asawa. Caregiver naman. Bye, Eman.
Thanks for coming.
You take care of yourself.
Nakita mo yung kabastusan ng asawa mo. Bakit ba siya nandito, Eman? Bakit hindi ako yung tinawagan mo? Ano, nananadya ka?
Nagpunta ka ba rito para alalahanin kung ano nangyari sa akin?
Mahal mo pa siya?
O pairalin ang pagseselos mo? Ano ka ba naman?
I'm sorry. I'm just worried.
I'm tired. I need to sleep.